Patapos yung rally doon sa Forbes Park nila Kiko Barzaga. Kakasuhan daw ng Homeowners Association ng Forbes Park. May kumakalat na kakasuhan si Barzaga. Si Attorney Jess Falces, sinusubaybayan talaga nito yung yung rally ni Barzaga sa Forbes Park. <laughs> Bago yung rally, nagko-comment na si Attorney Jess Falces. Tingnan nga natin, baka naman na langawin yung rally na yan ni Kiko Barzaga. <laughs> Oh, tapos nung natapos na yung rally, ito yung comment ni Jess Falces. Out of the 100,000 plus likes and shares ni Kiko Barzaga sa Facebook calling for a Forbes Park protest, only around a 100 went and showed up, and that's being generous. He is definitely all meow, all meow and no bite. And I can see a landmark Supreme Court case coming. Forbes Park versus Kiko Barzaga. Teach that cat a lesson. <laughs> So, parang, oh ito, pinapaano na, ewan ko kung may contact si, may kakilala si Attorney Jess Falces na homeowner o officer ng Forbes Park Homeowners Association. O kaya baka parang pinuploat niya ito, binibigyan niya ng hint or tip ang Homeowners Association ng Forbes Park na posible pwede kayo magsampa ng kaso laban diyan kay Barzaga. Ano yung posibleng kaso? Eh, syempre, yun na nga, naalala nyo, nag-live ako niyan. Ang live ko, ano bang plano nito ni Kiko Barzaga? Seryoso ba ito? <laughs> Delikado yung ginagawa niya. Unang-una ang issue mo, korupsyon. Korupsyon. Eh, syempre, at saka yung mga ini-invoke mong rights, Bill of Rights. Ha? Bill of Rights, constitutional rights mo yon. Pero yung mga Bill of Rights, Bill of Rights na yan, nakadirect yan sa Estado, sa gobyerno. Hindi sa private citizens. Hindi sa private citizens. Ang problema yung mga nakatira dun sa Forbes Park. At yun, private na homeowners association yun. At hindi naman mga pipitsugin yun, mga pinakamayaman sa Pilipinas yun. Yun ang pinaka-exclusive na village para sa mayayaman. Tapos aanuhin mo, ikakalat mo sa social media, ano mo na pasukin natin ang Forbes Park. Eh, alam naman natin yung mga nasa Forbes Park na yan. Mga negosyante yan, mga politiko, ayan. Pag umuwi yan doon sa Forbes Park, Gusto nila doon, tahimik sila doon, walang isturbo. Tapos ngayon babantaan mo ng ano, papasukin ang Forbes Park. Kahit sinabi mong mayroong disclaimer si Barzaga eh. Sabi niya, to Forbes Park's residents, hindi po kayo ang target namin. Sila Zaldy Co lang at saka Romualdez. Pero hindi yun, hindi nila tatanggapin yung ganung <laughs> Siyempre, yung pangamba nila, eh, ang iniisip siguro ng mga nasa Forbes Park, yung mga mayayaman doon, baka mangyari yung nangyari sa Indonesia at sa Nepal. Di ba? Oh, nagkagulo, linusob ng mga tao. Yun, napipigure out nila baka yung nangyari nung September 21 na may mga sinunog sa Recto, nagkabatuhan, nagkaroon ng karahasan. Oh, parang iniisip nila, ganun yung pinaplano ni Barzaga. Oh, bagamat sa aktual, sabi na natin parang mahirap mangyari to, pero delikado tong mga pinapanawagan na ito ni Barzaga. Oh, kaya actually may punto si ano diyan, si Attorney Jess Falses na <laughs> posibleng magkaroon ito ng kaso si Barzaga. Kaya din siguro si Barzaga nag-tone down. Unang-una, hindi sila nagtipon-tipon dun sa harap ng Forbes Park. Dun sila sa Raha Sulaiman. <laughs> Ha? May mga pakulo pa itong si ano, may mga pakulo pa itong si Barzaga, nakaupo sa isang monoblock chair. Solo siya. O, pero pakulo na lang 'yon. Nandun siya nakaupo. O, alam naman natin mahilig sa drama itong si Barzaga. Pero hindi sila nagkaroon ng pagtitipon dun sa Forbes Park. O, siguro na anuhan na siya, na-advise na siya, huwag kang mag-ano doon. Ha? Kakasuhan ka doon, anuhin ka doon, aarestuhin ka kapag nag-rally ka doon sa harap ng Forbes Park. Kaya yung mahabang rally nila na nagsalita sila doon sa Raha Sulaiman. Sa Raha Sulaiman nila ginawa. Tapos, nang nagmarcha na sila, hindi naman sila kaagad sa Forbes Park pumunta, sa Dasmariñas Village. <laughs> O, ang palusot ni Barzaga, naligaw daw sila. O, tapos pumunta man sila doon sa Forbes Park, hindi naman tumagal, parang dumaan lang. So, kumbaga, ang malinaw dyan, ay takot din naman pala itong si Barzaga. Kasi kung hindi takot, kung talagang seryoso, yung yabang niya na yon, may mga pasalita-salita pa siya na ano, recorded message niya na, no? Ha? Sa lahat daw ng mamamayang Pilipino, samahan daw siya sa kanyang ano, papasukin na daw ang ano, ang Forbes Park. Pero paano ang kaso doon? Ang kaso doon, siyempre, yung pagbabanta yun eh, papasukin. <laughs> Ha? O, papasukin ang Forbes Park. O, ano yun eh, threat. At saka yung siyempre yung ano doon, para ka nag-i-incite ng sedition doon.
Unang-una, ang sedition, hindi lang against sa gobyerno. Ang sedition against sa class of people ay mayayaman ang nandun. Oh, parang sinabi mong pasukin natin ang lugar ng mayayaman. O di para ka nag-i-incite ng sedition, ay yan pa namang mayayaman, takot yan na mag-aklas ang mahihirap. <laughs> O, eh di siyempre, ano yon, magka-qualify din yun sa para kang nag-incite ng pag-aklas. Pasukin ang Forbes Park. Doon nakatira ang pinakamayaman sa Pilipinas. Kaya ano to, hindi imposible na masampahan ito ng kaso si Barzaga. Ha? Iba pa doon sa ethics complaint. Ang sa ethics complaint naman kasi doon sa Senado ay sa Kamara, ano yun? Sa kanyang gawi yun bilang congressman doon sa ano, ay di ba? Kuha ng kuha ng video itong si ano doon sa ano, nagsesesyon ang Kamara. Tapos may pang miyaw-miyaw pa siya <laughs> doon. Ha? Parang ginagawa niya ng hindi kagalang-galang ang Kamara. Oh. Kaya ano, pero pwede rin madagdag ito doon sa inciting to ay itong pag-i-incite niya ng ano, parang sedition. Pwedeng maging bahagi din ito sa kaso doon sa Kamara, doon sa ethics complaint. Pero separately, yung mga residents ng Forbes Park ay pwedeng magkaso dito kay Barzaga. Pwedeng umabot ano yan, sa Supreme Court yan. Magiging landmark case yan. Tama yung sabi ni ano, ni Attorney Jess Falcis. Forbes Park versus Kiko Barzaga. <laughs> Ha? Abangan natin. Hindi, wag nating sabihin walang pambayad ng abogado yan. Mga Forbes Park residents yan, pinakamayaman yan. <laughs> Ha? <laughs> Oh.
Bunyog, Bunyog, halika na kasama ka. Bunyog, Kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, Bunyog, Bunyog.